That car.
Mm. Stop, stop.
Bicycle and car. Nga, mga toys noon ng mga bata. Gusto pila ko ito.
Mm. Mm.
The park is
Sino nagpasubo? Saan nga tayo punta? Hmm, pamangking ko.
Monkey Kong.
Oh, gusto niyang Jollibee kasi, ayan. Hmm.
Bili tayo toys and mga Jollibee.
Hmm, saan tayo punta?
The toys of Jollibee.
Hala. <laughs> Sino yun?
Jollibee.
Ha? Ay. Saan tayo punta?
Jollibee.
Anong gawin natin sa Jollibee?
Kanya tayo.
Nang alin?
Kain tayo Kong.
Ay. Ano gawin natin sa Jollibee? Malayo.
Hindi mo na amay ko.
Ay, malayo pa ang Jollibee. Hmm. Napagod na si Elmo. <laughs> Pagod na si Elmo. Layo ang Jollibee. Iwan ko yan, guys. Ang ingay kasi niya kanina pa. Tama-tama, nandyan na mama niya. Labas muna kami. Oh, diba? Nangati na. Pahinga? Pahinga? <laughs> Layo pa ang Jollibee. <laughs> Anong sabi mo?
Bicycle is like a tricycle.
Ha?
Bicycle like a tricycle.
Oh, tricycle.
Like a bicycle.
Hmm. Ano meron doon?
Medyo ang Jollibee ng sakit ng ulo.
Baby.
Labas na kami. Malayo pa ang Jollibee. Alam ba niya to? Ay, kapagod. Saan ba yun? Alam mo? Hindi ko alam.
Jollibee.
Saan ba ang Jollibee?
Dito sa malayo.
Pakunwari tayo, guys. Saan?
Dito sa malayo gani. They're almost there. Almost there.
Almost there?
There.
Asan?
There. In the road. Sakay sa bicycle.
<laughs> Saan? Layo pa ang Jollibee. Lo, lo, lo. Nasaan ang Jollibee? Ayan. Ah, diba malayo? Layo ang Jollibee. Layo ang Jollibee. Agoy.
My mango.
Mango.
Wow. Ano
Oh, doon ka. Upo ka, picturean. <laughs> Ayan, itong kulit na pamangkin ko. Oh. Ay, pause. <laughs> Ah. Labas kami. Malayo pa ang Jollibee.
Maybe
Ayan, pawis na siya. Oh, oh. Ang daming pawis na.
Wala tayong sakay sa mga mga dito!
Malayo ang Jollibee. Saan ang Jollibee?
Sorry! I saw it! I saw the sign of Jollibee.
<laughs> Ah, the sign of Jollibee? Where?
There. Here.
Where?
There.
Agoy, nakita niya yung sign ng Jollibee. Nag-English na.
But chicken nuggets for a meat.
<laughs> Chicken nuggets daw. <laughs> Ah, ambot niyo. Chicken nuggets ba yan? Teka, tawid tayo. Tawid tayo, tawid tayo sa Jollibee. <laughs> Huwag kayo sigaw-sigaw. May pulis, bahala ka. Hala, nagtakas lang tayo.
A Joker, Joker, Joker.
Joker, dito bibanda.
There's a Joker.
Saan Joker? Ah.
It's in shirt now.
Hmm.
I'm muscle.
Hawak-hawak sa kamay ni tita. Oh.
Second,
Ah, maingay, oy.
bye bye.
Ayan. Bilis daw siya ng Jollibee. Malayo ang Jollibee. Ari, bilisan natin kasi malayo ang Jollibee.
Right.
Nakita niya yung sign ng Jollibee. Nakita niya ang Jollibee. Ayan. Wala yata pagod niya, oh. Hindi man to ano. Ano man to. Ayaw man to maglakad. Ngayon, naglakad, oh. Huh. Ha? Ay, nagpiskot ka. Kung ano-ano. Baka magpabili ano. Ano? Anong meron? Baka magpabili. Magpabili na kung ano-ano. Malayo pa si Jollibee. Malayo pa si Jollibee. Hoy. Layo ang Jollibee. Saan kaya ang Jollibee? Sige na, tingin ba? Huwag maghawak. Ay, sus. Dito, tingnan na. Ay, paano yan? Ay, Diyos ko. Dito, dito, dito. Sa... Ay, sus. Bilisan ba? Ayan, nag-Jollibee din ang mga baby, oh.
Mga baby.
<laughs> Huwag nga maghawak-hawak sa poste kasi madumi.
Masaksak.
Dito yung aking, oh, ano, may milk tea.
Masaksak ko. Masaksak. Masaksak ko.
May milk tea.
Masaksak.
Wow, katakot. Malayo pa ang Jollibee. Hit, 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 hit. <laughs> Guys, tingnan ito pamangkin ko. Ay, tingin sa harap. Tingin sa harap.
It's not getting closer.
Ha?
It's getting closer.
<laughs> Nakita na yung Jollibee, guys. Pambira. Oh. <laughs> Ha? Ayan. Oh, saan ang Jollibee? Malayo pa ang Jollibee. Eh. Ayan ang Jollibee, guys. <laughs> Ha?
Yeah.
Ah. Ayan na, ayan na. <laughs> <laughs> Ayan na si Jollibee.
Hindi ba?
<laughs> Ay na, cool daw. Oh. Buksan na no. Ayan, sige. Dali, pasok. Ayan. Ah, sa wakas nakaabot. Oh.
Oh, different toys.
Ha?
Different toys.
Oh, what do you like? Na. Ano sa'yo?
I want some toys here, like I want chicken nuggets and like
Walang chicken nuggets.
uh, I just my chicken.
Ha?
I have many chicken.
Ano, ano, ano? Dali na, pili na.
One nine.
Ano na? Pili na.
What are the shoes?
Ano sa'yo, ha?
My shoes.
Dali na.
And
Ayan, choco banana pie. Hindi yan pwede, choco banana pie. Ayun, oh, pili doon.
no, no.
Pili, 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 pagbilis.
I want, I want spaghetti.
Ha?
I want spaghetti. Toys.
Spaghetti?
Toys.
Spaghetti?
Toys.
Ano?
I spaghetti and toys. Chocolate.
Ha?
Chocolate.
Ay, ayusin mo, mabilis. Ay, matagal, uy. Dito muna tayo, uy. Matagal man magpili.
Toys.
Ano gani gusto mo?
The Jollibee in the box.
No. Hindi yan. Ano gusto mo? Bilisan kay malayo pa bahay. Ano sa'yo? Chicken and spaghetti?
Spaghetti
Ah, spa yung may may spaghetti.
and Gucci. I want toys. And a big burger.
Ha?
I want hamburger.
Burger. Hmm, nalili. Hamburger too. Ah, yun, hamburger?
Yeah, I like the cheese ball.
Ano?
I don't want to get someone.
That's okay, okay. Sasabihin mo, ha? Ikaw na mag-order, ha? Huwag ganyan.
Cookie, cookie bar, cookie bar.
Mag-behave lang. Ha? Oh, sabihin mo, ha? Sabihin mo. Oo, oo, oo. Sabihin mo, ha? Maya, wait pa. Dito.
Sige na, sana. Ay, bakit eh, hindi man siya behave, oy? Sakit sa ulo tingnan. Saan da? Saan yun sa'yo? Ha? Saan? Halina. Wala, tawag na, oh. Nagpula na. Nagtawag?
Man eh.
Ha?
Wala man. Wala man eh.
Wala pa? Wala pa?
Po.
Nagtawag na, oh. Wala, nagtawag na yan. Tawag na yan.
Let me get food there.
Hmm?
Let me get food.
Ayan, nagtawag na. Hala, punta ka na dun. <laughs> Ang bilis niya, oh. Ang bilis niya. Wala pa yata.
Mama.
<laughs>
Salamat.
Ang bilis. Saan? Ay, tsinelas! Oh. Alis na tayo. Ay, ang dami. Dami, paano yan? <laughs> Order's complete, ma'am. Thank you po. Ah. Ay, wala man to magkuan ko sagot kanang magkuan, no? Mariosip. Ano to? Drinks, ma'am. Ah, may drinks pala. Paano yan? Dito kakain?
Huh.
Doon sa bahay? Oo! Sa bahay. Sa bahay na lang.
Yeah, the Jollibee mine.
Sa bahay na lang. Tara.
Ah, look at the table.
Dito?
Hmm.
Doon na lang kasi si Mama Ning. Kawawa. Siya lang nag-isa. Malayo pa ang bahay. Maglakad pa tayo. Ha?
Dali.
Ah, tara. Yan. Dito na kami sa gate. Tapos na kami bumili ng Jollibee at may nakita na siyang bula sa tindahan. Nagpabili. Bula. Sige na. Saan ba yung entrance? Lakad na. Ay. Lakad na dito.
Takot ko niya ako.
Hmm?
Takot ko niya ako.
Ay, oh. Alam niyo bahay, takbo ka.
<laughs> Pagod. Maya uli guys pagdating sa bahay guys. <sighs> Dali na. Ah. Napasok na. Ay, huwag kasi dumadumi. Ayan. Andi. Ni. Si. Andito. Andito na kami sa bahay guys. Ayan. Karating na kami sa bahay. Da. Ha? Hey.
Birthday, Papa.
Mm.
Happy birthday, Papa.
Oh.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa.
Oh. <laughs> Siya ang nag <laughs> Oh, pagtagbaw Jollibee. Oh.
Happy birthday, Jollibee.
May gani gagmay ra dai ilang sulod aning kuan spaghetti. Ah, sige na, kain na ng Chicken Joy. Hmm. May french fries. Unsa gani sa tuwa tawag french fries? Ay potato, fried potato man sa Japan. Ah, ang ganda. Sige, pailawin daw uli. Pailawin daw si Christmas. Ano ba? Ano ba Jollibee na ano?
Christmas Jollibee.
Sige daw, Bi. Paila pailawin mo daw, Bi.
Bye,
Pakita natin yung ano, Jollibee ngayon na bago ang Christmas series nila. Ayun na. Hmm, ganda, ganda. Buksan na. Sige na.
Ano, ano, cut mo mga chicken eh. Cut mo mga chicken nuggets.
Oh, nandyan na siguro Papa Elmo.
Can you get caught by the chicken nuggets?
Nandyan.
Cut mo eh. Cut, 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 cut.